Hello guys! Hello everyone! Hello sa lahat ng mga nanood ngayon dito guys. Uh, itong video ko na to guys is na-late na to ha. Dapat kasama to sa greetings ng buong Team Spread Love Family. Ayan, nahuli ako kasi <laughs> ay nako. Pag magpasa ako ni Day Amor, ano, uh, ayaw mag-send. Excuse me. Ayaw mag-send. Siguro ba full storage na yung ano ko guys. Uh, sa Messenger eh. Ba't ayaw, iwan ko ba tayo masend? Talagang pinasulo siguro ako ng ano guys. Pinapasulo ako ng magbigay ng message. Kaya ito, ipipremiere ko na lang. My God. Please watch guys. Hello guys. Hello. Uh, good evening or good afternoon or anong oras sa lugar nyo guys. <laughs> Magandang gabi sa lahat ng nanonood ngayon at makikinig sa aking mensahe. <laughs> Hey guys, uh, unang-una ay i-greet ko yun ng bonggang-bongga ng ha happy, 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 happy anniversary sa aking Team Spread Love Family. Happy anniversary sa ating lahat guys. Ka-Team Spread Love. O yan. Grabe nun, uh, ano na tayo? Third year. Third. Ay nako, tatlong taon. Sana marami pang taon na tayo ay magsi-celebrate. Ay, una-una, unang-una, thank you Lord dahil ginagabayan mo kami, ginagabayan mo yung yung busing namin, si Lalab Jinkoy, si Miss P, ang aming pangulo, <laughs> ang aming leader guys, at saka yung kanyang ka-partner din na nag-ano sa amin, gumagabay, si Sir Ricky Barquila Vlog. Mm, happy happy anniversary sa ating lahat. Uh, sana marami pang anniversary na dumating, no? Mm, na, na ano, mag, masaya. Kasi yung ano, yung una, una at saka pangalawang anniversary, parang hindi siya gaanong, hindi siya gaanong masaya guys ba, kasi parang medyo may mga ano din yun eh, may mga pinagdaanan.
Akala kong, akala nga namin, akala ko nga hindi na malagpasan yun eh. Akala ko yung wala na, hindi na, hindi na, wala na tong group na to, na Team Spread Love. Yung mga pinagdaanan na yun, ano, nandito pa rin tayo, no? Ano pa rin, tuloy pa rin na nagsusuportahan. Ayan, lalo na sa ating mga channel guys. Um, hindi rin maiwasan na hindi rin palaging masaya, di ba? Nandun yung, ma-, hindi rin palagi masaya ang naranasan natin sa group. Ganun talaga ang buhay. <laughs> May malungkot, <laughs> may malungkot lalo na sa, ba, malungkot ka sa pamilya, di ba? Yung pamilya natin, yung hindi naman maano yun eh. May malungkot, tapos yun, wala tayong ibang mapagsabihan kundi ang grupo natin na Team Spread Love. May malungkot. Minsan, sa grupo din natin yung may malungkot, may masaya, tsaka minsan may masakit din, aray. <laughs> Ano kayang klaseng sakit yun? Um, sa akin guys, thank you. Nagpasalamat. Uh, super ano ako, happy. Happy at saka thankful dahil naging part ako ng Team Spread Love. Um, dahil sa ano, yung sa YouTube, ay sa ano guys, sa YouTube, di ba doon naman nag-umpisa yun dahil nabuo yung team. Uh, susuportahan, ganun. Tapos, ah, yung ano ko talaga sa, sa team na to is, ano ba yun? <laughs> Yun, yung walang ano katapusang, walang ano ba, humpay na nagsusupport. Kahit ay, lalo na ako guys, eh, pag mag-live ako kasi, ano lang, silent lang ganun, walang kawinta-wintang live ba. Silent lang lagi kasi di naman ako makapag, as in, harap sa, harap sa mga bisita kasi nandito lagi boss ko eh. Mm, minsan nahiya na nga ako kasi may mag-ano, may mag, ano sa, bumibisita sa channel ko pag mag-live, ayun, silent lang. Tapos hindi ko masagot, ganun. Pero andyan pa rin, andyan pa rin nakatambay yung aking team na Team Spread Love at saka sa ibang mga legit friend din na nagsusupport. Hindi ko na kayo ma-mention pero alam nyo kung sino kayo na palaging nagsusupport sa aking channel guys.
We chase, I find my courage in your warm embrace.
Sana ay makasupport balik din ako sa inyo na ganun. Pero pasensyahan din minsan kasi sa sobrang busy din man.
With every step we take, together hand in hand, I'll be your rock, your biggest fan.
Lahat naman tayo ay ano, busy din sa ating mga trabaho ba. Um, thank you, ah, thank you, <laughs> thank you dahil sa, da, thank you, thank you so much kasi um, sa lahat na, sa lahat ng grupo namin, ay sa lahat ng Sa grupo namin ay sumusupport kayo.
I'll love you always, through the highs and the lows.
Maraming salamat. Sobrang na-appreciate namin yung ano, support nyo sa amin. At then, thank you ako kay kay Lalabs, Lalab Jean Lee Abeharon guys.
In every season, as our story grows, no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Dahil sobrang ano talaga siya sa wala yun yung naramdaman niyang ano ba, wala yung katiting sa ano naramdaman niya dun sa naramdaman namin.
I'll love you always. Through the trials of life and the dreams we chase, I find my courage in your warm embrace.
Minsan di rin talaga maiwasan yung merong mga misunderstanding ba sa group, no? Pero yung we respect na lang sa mga merong mga umalis, ganun ba.
With every step we take, together hand in hand, I'll be your rock, your biggest fan.
Respect na lang sa mga ano nila, sa anong tawag dito, decision nila. Greet ko sila ng happy anniversary.
I'll love you always, through the highs and the lows.
We are happy pa rin kayo ng anniversary ng Team Spread Love dahil mahaba din naman yung pinag, pinagsamahan natin, di ba?
In every season, I'll love you always, through the highs and the lows.
Hindi naman ibig sabihin na wala, ka, wala na kayo sa group, eh, stop na rin yung pag-support namin.
In every season, as our story grows, no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Eh, nagsusupport din naman, tuloy pa rin yung support as a pag-YouTube natin, ganyan, di ba? Tuloy-tuloy pa rin. Yan ang maganda kasi kay si Lalabs, ano, halimbawa may mag-live na ano, eh, i-drop talaga niya sa, sa, sa group, sa G C ba.
I'll love you always. Through the trials of life and the dreams we chase, I find my courage in your warm embrace.
Hmm, nasa inyo na yan kung pupuntahan niyo or ano. Parang hindi niya ipagkait yung ano, freedom, yung freedom ba to support sa iba na wala na sa group, ganun.
With every step we take, together hand in hand, I'll be your rock, your biggest fan.
Basta, yun na yun. <laughs> Yun na yun. Ah, ano pa ba iba?
I'll love you always, through the highs and the lows.
Basta sa akin din, yung most na ano ko sa, na as in na ano ko sa team namin, yung pamamahala ni Lalabs, eh, yung ano ba, hindi daw ay pagiging marespeto sa isa't isa.
In every season, I'll love you always, through the highs and the lows. In every season, as our story grows,
Dapat hindi daw mawala yung respeto.
no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Respeto sa bawat members. Ganun. Ay, lalo na ay minsan di maiwasan yung mag, ma conflicts, conflict yung schedule.
I'll love you always. Through the trials of life and the dreams we chase, I find my courage in your warm embrace.
Lalo na dati, hing wala pa kaming skid time na naka-schedule guys. Minsan di maiwasan yung mag, ano ba, magsabay. Kaya parang naano si Lalabs na na
With every step we take, together hand in hand, I'll be your rock, your biggest fan.
huwag magsabay-sabay para makasupport din ang bawat isa. Ganun. At saka yung ano ko guys, yung dati talaga bago ako mag, maging member ng Team Spread Love, meron akong ibang grupo.
I'll love you always, through the highs and the lows. In every season, I'll love you always, through the highs and the lows.
Ano yun, hindi ko na ano yun nabanggitin kasi maganda naman yung samahan namin din doon. Hanggang ngayon din, pero naging ano na rin yun.
In every season, as our
Yung iba kasi hindi na naging active din, ganun.
No matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Yung grupo din namin, yung D T B S ba yun, yun dati. Yun yung dun ko kinuha yung pangalan ko. Kaya lang, na ano na rin, natigil na rin.
I'll love you always.
Nawala na rin mga, ano yung iba. Hindi na rin siya active.
Through the trials of life and the dreams we chase, I find my courage in your warm embrace.
Yun. Yung na, yung, <laughs> yung natutunan ko di ay yung ano ba, tawag ito? Yung naano ko kay Lalabs Jean Lee is
With every step we take, together hand in hand, I'll be your rock, your biggest fan.
support. Dati pa talaga yung hindi pa ako monetize, kilala ko na yun. Kilala ko na yan sila sa ibang, hindi pa kami magkasama sa ibang group, sa group.
I'll love you always, through the highs and the lows.
Nagkasama kami talaga yan sa group ko dati. Kasama kami.
In every season.
Admin ako doon. Ano yan, palagi yan sila ni Daywing, ano pa sila, Team Sisid pa. As in, solid yan sila si uh, Lalabs Christine Macarayo, yan sila si Ricky, uh, tsaka si Daywing, Miss Wing Channel.
In the morning light, when the world awakes, I see your smile, and my heart just breaks for all the love you've given and all that we share.
Silang apat yan guys. Mm, talagang ano sila, solid, ano, kilala ko na yan na sobrang, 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 sobrang nagsusupport.
I promise you I'll always be there.
Yun, Team Sisid pa yan.
I'll love you always, through the highs and the lows.
<laughs> Kilala yan mga Team Sisid. <laughs> Tapos ano, um, nag, tuwing, tuwing magla-live ako para sa W H ko, nandyan sila, nag-ano din yan, nagpi-play yan sa ano ko, sa W H ko, hanggang sa ma-monetize.
In every season, as our story grows, no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Yung tagal na rin ng ano natin, no, pagkakilala natin, Lalabs Jinly.
I'll love you always.
Hmm. Tapos, hanggang ngayon, ganun pa rin.
Through the trials of life and the dreams we chase, I find my courage in your warm embrace.
Ang maganda is yung ano ba, yung magandang samahan, no. Ang maganda kay Lalabs talaga is yung hindi niya pinag-ano yung tao ba na, ay, huwag ka mag-support.
With every step we take, together hand in hand, I'll be your rock, your biggest fan.
Walang bawal, walang bawal sa ano na, ba, mag-support ka sa iba, ganun. Hindi niya pinag-ano yun, na sa'yo na yan kung paano mo, maano yung oras mo na, ma, may, may nag-live sa talaga sa grupo ng Team Spread Love, oh, support ka sa iba, nasa iyo yan.
I'll love you always, through the highs and the lows. In every season, as our story grows,
Yung ganun ba?
no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Basta ang priority is Team Spread Love, siyempre. Lalo na ako, iisa lang cellphone ko. Kaya <laughs> hindi ako makapag, ano, yung todo, yung habang nag-live yung isa, eh, nag-support din yung ibang mga ninja guys.
I'll love you always. And the stars fade away, and the night grows cold.
Wala, talon-talon lang din ako. Pilay-pilay.
You'll find my love like a story told.
Yun ang ikaganda sa kanya kasi hindi siya nagagalit kung, di ba, nag-support ka sa iba, malalaman niya, ay makikita, magkasalubong kayo sa ibang live.
In every chapter, in every line, my heart is yours, now and for all time.
<laughs> Tawanan na lang, no? Kasalubong kayo sa ibang live, eh. Huli.
I'll love you always, through the highs and the lows.
Hindi kagaya ng ibang ano ba, yun, siguro may ibang experience na ganyan, di ba?
In every season, as our story grows,
Ah, ganun lang guys. Ah, haba na tayong ano ko, kwento ko or greetings.
no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Ay, ito na, tama na. Kasi kaya nga hindi na, kaya baka hindi na ito masend sa Messenger ni Day Amor.
Love you always.
<laughs> Thank you, thank you guys. Thank you, Team Spread Love.
As we journey on and the years go by,
And happy, happy third anniversary. Uh, more, more, more years to come.
with you, my love, I'll reach for the sky.
And God bless to all of us. Naway mananalo.
With every beat of my heart and in all my days, I promise you, I'll love you always.
Marami kaming panalo sa mga palaro ni Lalabs. Hindi pa namin alam kung ano yung ipapalaro niya eh. Kaya wala kaming kaalam-alam kung ano yung uh, ganap sa aming anniversary, kung ano yung itatanim.
As we journey on and the years go by,
Agoy, baka uh, ano ako mabokya.
with you, my love, I'll reach for the sky.
<laughs> Thank you guys. Thank you. Kaya ako nagsombrero guys. Ang laki ng noo ko.
With every beat of my heart and in all my days, I promise you, I'll love you always.
Thank you so much. I love you all. Team Spread Love and more years to come sa ating lahat guys. Sana, sana, sana happy lang. Happy, happy. Happy. Happy lang palagi. Ganun. Pero hindi maiwasan yung marang may mga kalungkutan, pero we're just still happy lang. Ganun guys. Kaya ika nga, ang buhay ay maikli lang kaya dapat maging happy lang tayong lahat. Thank you so much, Team Spread Love, sa three years na palagi kayong nagsusupport sa akin.
I'll love you always, through the highs and the lows.
Hindi lang sa akin, sa ating lahat. Yan. God bless you. Mwah.
I'll love you always, through the highs and the lows.